Asa pa ka manlibod ron?
Tuyog ra kong sir ay, bulan ka ani asa kong padung ani mapadpad. Kapag ko halin lagi sa kay ganinang buntag.
Aw, ganiha ra ka ng libod?
Buntag ko nigi ka mua nya mingaw kayo.
So yung mga simple target spotted. Ito si nanay yung nagbebenta ng chicharon. Nay, tagpila na nay?
twenty ko.
Ari din nay. Ito yung si nanay mga simple oh. Meron pong bumibili sa kanya. Ayan oh. Tayo na naman. Tagpila na nay? Unsa din na?
Kuan, Alvaro.
Salbaro? Kani nay?
Makaroni nga chicharon.
Tagpila man eh?
Tag twenty.
Tag twenty. Butang sa nay. Ganiha ra ka ng libod nay?
Kanina ra daw ay wa ko mo ko'y halin.
<laughs> O pa kay halin di ay?
Kasi mingawa gyud do.
Oh, asa ka ng libod di ay?
Ha? Dili na. Iguma ka mo sa gud nago.
Asa di inyo ha?
Siguro.
Ah, di boron ra inyo ha? Sige, sige. Unsa na siya, unsa salbaro na, unsa giluto ana?
Kuan kanang kasaba ni siya sir.
Ah, kasaba. I love na, I love.
Kanang puting kahoy ba?
Ah.
Kay kuan na butangan na siya latik.
Ah. Okay ra walay latik. Okay ra walay latik.
Okay ra ka.
Tag pila ko sani?
twenty.
Kanila sa ni. Kani unya twenty ni.
Ah.
Unsa ni halang nagdili nay?
Kanang na kanang.
Kani dili.
Kay cheese na flavor ni.
Sige, sige. Wala pa kay halin ano?
Wala ko dito halin.
<laughs> Sige, i
Sige, mingawa.
gabaklay ra ka?
Bakay. Ay, kay magsakay ko buntag na continue.
<laughs> Sige, sige. Isuda nay.
Sara ni sir?
Oh, salang nga kani. Asa pa ka manlibod ron?
Tuyog ra kong sir ay, bulan ka ani asa kong padung ani mapadpad.
<laughs> Dugay na kasing panlibod ani nay.
Sa taon ko.
Ah, mao ni imong panginabuhi. Sige.
Mo ni kinabuhi
Cheese unsa kay flavor kani halang-halang no.
Kani niya kani kay cheese. Ang kaning isa kay barbecue mo flavor. Kani.
Ah, unsa pay lasa ni barbecue nay?
Paras na kay tamis-tamis.
<laughs> Parat para tamis-tamis. Na pila na tanan?
Sinta sir.
Sige. Diyan na. Diyan na nay ha. At least makatabang na nimo.
Okay.
<laughs> Asa pa ka manlibot ato pa kaunahan? Sige, sige.
Salamat eh.
<laughs> Ay pa salamat na ko nay. Amping lang sige ha. <laughs>
Kapag ko halin lagi sa kay ganinang buntag.
Aw ganiha ra ka nanlibod?
Basta mo sige ko kuha niya mingaw kayo.
Oh.
Nagbingko-bingko ko di plaka.
Oh.
Ang mata ko kay namingawan. Balik lang na para maglaag. Uy, masa daw ni kadong.
<laughs>
Pero na akong ang tinda.
Oh, mo mao ra kada kada adlaw ka manlibod. Ah, kinsa may gihimo sa ni?
Ano ni sa Talisay ni siya?
Ah, giangkat ra nimo. Napila man siya angkat nimo?
Kuan, kinse, man na ako singko.
Oh, singko ra.
Tagbo ra mi diha sa kuan, hatod ra niya diha sa plaza.
Eh kani pod.
Oh.
Ah. Singko ra imo ha.
Oh, man lang nahinat.
Manila na ano. <laughs>
Kuya sa tuwa, ano nga ka.
Ah, mausad, mausad. Mausad nang mga nabuhi ta kaysa magsalig no. Sige, sige. Salamat kayo ani ha.
Sana.
Ha?
Sa kami sa kuan.
<laughs> Sige, sige.
Sige, salamat po.
Oh, amping na ha, amping. One oh one ra ba? Taligsik.
Tingnan lang.
<laughs> Sige, salamat. Sige, sige, thank you, thank you.
Salamat kayo.